Successful event. How do you feel yung turnout nung nag-patronize nung activity niyo today?
Ay ano, sobrang ano 'to, sobrang nakaka-overwhelm kasi first time ito sa project ko na ano, ah, Kapares Ahon, ayun. Sa ano, Kapares sa Pag-ahon, ayan yung itong pra yung programa nito ay advocate ito ng Ahon Mahirap, ah, sa pamumuno ni, ah, Maring Christine Caballero Aclal, ang aming presidente. And of course, ayan, pinapromote ko rin ang aking kanta, yung Kain Tayo. Ayan. Kain Tayo, yan. Kaya nag-come up kami, parang nag-collab kami. So ayun, ah, nakakataba ng puso dahil una sa lahat yung mga, ah, top sharer ko, top fan ko, nandyan din dahil pag-post ko sa fan page, nandito rin sila para suportahan din ako. Ayun, so eto, Happy Independence Day sa lahat. Ano pa next question?
And then, bakit itong ganitong klaseng activity yung naisip ninyo?
Kasi, um, gusto namin kasi maranasan din, kasi di ba nagta-trending tayo yung mga pares ngayon, Unli. Kaya sa, kaya napag-isipan namin ng Ahon Mahirap, syempre with collaboration with, with Ahon Mahirap, sabi namin, gawin na lang natin ito ng collaboration since naman lahat ng kinikita ko sa fan page, gusto ko i-share sa mga followers din.
Ah, okey.
Kaya yung Ahon Mahirap din naman, ah, isa rin ako sa founder nila. So kumbaga lahat kami, core group kami, isa lang din kaming, ah, core group, na malaking core group, nagsama-sama kami, binuo namin tong organization na to.
So far, ano yung pinaka na-enjoy mo sa experience niyo today?
Ah, yung nagtatawag sa park. Dito ha, etong park na to, yung pumunta ako sa park, tapos nag-invite ako ng tao, tapos marami nagpa-picture at marami naka-recognize. Kahit naka- nakasalamin at naka, naka-sombrero ako, nakakilala pa rin sa akin. So, nakaka-enjoy na medyo nakakahiya kasi sa harapan ng tao nagtatawag ako ng, tara, kain tayo po, libre po. Ayan, libre pares, ayan.
And of course, uh, hindi lang po ito ang parang last na gagawin niyo dito. You're gonna do this?
Ah, hindi po. Sabi ko nga lagi sa mga ano eh, sa live ko kanina, mag-comment below sila kung saan pinakamaraming nag-comment na lugar, yun ang susunod pupuntahan namin.
Mhm.
Mas gusto, mas gusto namin, mas gusto natin i-cater natin mga street children, yung mga depressed area, para at least lahat sila ay matulungan din natin.
Mhm. And will this effort be all over the country or dito lang po sa Metro Manila?
Ah, kung kakayanin namin sa uh, ibang province, pero right now, N C R muna kami kasi baka yung sasakyan namin hindi kakayanin.
Mhm. Mhm.
Kasi kapag magta-travel pa sa province, kailangan may ka-tie up din kami na may tagaluto doon. Kasi dapat yung sangkap namin ay same din, kasing sangkap din namin dito.
Ah. Mhm.
Kasi syempre ayoko rin mabash dito.
Ah, so parang parang pino-promote mo rin signature pares talaga na inyo sa inyo lang yung
May Opo. Yes po. Nasa amin lang matitikman po.
Taray naman.
At libre to.
Correct, correct.
Gaano kabilis naubos yung one thousand two hundred fifty bowls?
Actually, nag-start na sila nung pagdating ko kanina, nung nag-serve na sila ng almost five hundred plus. Kaya kanina ang naabutan ko na lang dyan is seven hundred fifty. So, nung nag-total kami sa bilangan, yung styro kasi ang binabase namin.
Mm.
So, sabi ko, alam, bilis nyo mag-serve, ha? one thousand two hundred fifty ay uh, in span of, anong oras ngayon? Uh, one hour.
Yeah.
One, one and a half hour, ganun. One and a half hour to.
So, posible.
Manpower din eh. Manpower kami, kumbaga, isang buong org. Kung nakikita nyo, marami naka-uniform ng Ahon Mahirap. Kumbaga, lahat ito ay volunteer. Lahat sila ay sama-sama. Kumbaga, yung tagline namin, yung sama-sama, tulong-tulong, uh, Ahon Mahirap, yakap pangarap.
Sir Wilbert, uh, if if person would want to help in the near future and help your organization also, where would they go? Where would they need to?
Yeah, uh, nasa Ahon Mahirap, uh, headquarters po namin, satellite na po namin ay nasa Tomas Morato, number sixty-two po, sa taas ng Tokyo Grill po.
Mm-hmm.
Ah, okey.
Mm. All right. Thank you so much for
Thank you.
You're welcome po.
Congrats!
You're welcome po.
All right.